Dahil papalapit na ang Nobyembre, ituturo ko sa inyo kung paano gawing multo ang inyong mga sarili sa DaVinci Resolve. Ako nga pala si Christian at welcome sa Pinoy Creators.
Para magawa natin yung ghost effect, kailangan natin dito ng green screen. So dito ako magre-record mamaya at kailangan natin ng clean background. So dapat wala ka doon sa video, tanging background lang ng studio o ng bahay mo yung re-record natin. So dito sa timeline ng DaVinci Resolve, ito yung aking uh, green screen kung saan ako nag-record kanina. At para ma-remove natin yung green screen mula sa video, click tayo dito tapos punta tayo ngayon dito sa may Fusion page. Shift plus spacebar tayo sa keyboard, then type natin Delta Keyer. Click add. Tapos drag natin tong pen papunta dito sa may green screen. Balik tayo sa may edit page. So ito yung aking uh, clean background. Lagay lang natin to sa umpisa. Tapos make sure nyo na yung background ay nasa video number one at yung video na may green screen ay nasa video number two. Click tayo dito sa video na may green screen. Tapos dito sa may inspector, bawasan natin yung opacity. So kung gusto mo ng editing tulad sa movie na The Possessed ni Vhong Navarro, bawasan mo lang yung opacity para ma-achieve mo yung ganong klaseng effect. So bawasan natin yung opacity hanggang thirty-five. And then balik tayo dito sa may Fusion page. Click tayo dito sa may L U T, also known as lookup table. Tapos hanapin natin yung Blackmagic Design. Tapos piliin natin dito yung, uh, Blackmagic Gen five Film to Extended Video. So inopen natin to para ma-boost yung kulay doon sa video. Dito sa may nodes, add tayo ng color corrector. Tapos palitan natin ng kulay. So yung kulay na pipiliin ko dito is light blue. Tapos add tayo ng contrast at gain.
Tapos add tayo ng panibagong effect dito sa may nodes. Shift plus spacebar tayo sa keyboard. Then type natin glow. Okay, yung pipiliin nyo na glow, yung merong G L O. Click add. Tapos open natin yung color scale. Tapos dito sa may blue scale, i-max natin to hanggang sa two point zero. And then balik tayo dito sa may edit page, tignan natin yung resulta. So kung napapansin nyo, nagdagdag ako ng video dito sa timeline. Nirecord ko rin to kanina sa green screen. Total, ang topic naman natin ay about sa ghost effect. Ituturo ko na rin sa inyo kung paano tatagos yung kamay nyo sa mga object. Lipat natin to sa ibabaw ng video number two. Tapos, open natin yung crop. Okay, click tayo dito sa may arrow down symbol, crop. Tapos, bawasan lang natin yung bawat dulo. And then, zoom in natin itong ating timeline. Next step na gagawin natin ay gagawa tayo ng cut kapag papalapit na yung kamay ko doon sa plancha. So, play natin to. Okay, pause. So, dito gawa tayo ng cut, press B sa keyboard. And then, cut tayo ulit ng panibago kapag lumagpas yung kamay ko doon sa plancha. So, gawa tayo ng panibagong cut. Lipat natin yung playhead dito sa umpisa and then click tayo dito sa video na nakat natin. Okay? Gawin natin, uh, sixty itong ating opacity. Open natin yung keyer ng opacity. And then lipat natin sa dulo itong playhead. Gawin natin one hundred. Okay. Hanapin natin yung isa. Okay, gawa tayo ng cut dito. Okay, cut ulit. And then lipat natin yung playhead. Click tayo dito sa video na nakat. And then, uh, palitan natin yung opacity sa sixty. Enter. Open natin yung keyer. Lipat natin yung playhead sa dulo ng cut. Gawin nating one hundred. Okay, play natin yung video.
So dito nagkaroon ng penetrating effect yung ating video. So kung nagustuhan mo itong ating ghost effect, don't forget to subscribe. Maraming salamat, Pinoy Creators!